Alam kong hindi ko kayang ibigay ang lahat ng pangangailangan ng anak mo. Pero sana kahit sa ganitong paraan ay makatulong para kay Baby Xavier. Hindi ko nga siguro kayang ibigay ang lahat ng mga pangangailangan ni Xavier. Kaya ito na lang ang naisip kong paraan na para kahit papaano ay makatulong sa kanila. Pinapunta ko si Ashki dito sa Laguna para tuparin ang isa sa mga ipinangako ko sa kanya nung una pa lang naming pagkikita. Bukal at maluwag sa puso ko na ibigay ito sa kanila dahil hindi naman natin maipagkakaila na ang sakit ni Baby Xavier ay mahabang panahon na gamutan. At sino din naman ang mag-aakala na muli siyang bibigyan ng buhay ni Lord. Ang muling pagkabuhay ni Baby Xavier ay matatawag na isa talagang malaking milagro. Sa mga hindi po nakapanood noon ng interview kay Ashki, nabanggit niya na noong naospital nga si Baby Xavier ay tinapat na nga siya ng doktor na kahit anong oras ay pwede nang bumigay si Baby Xavier dahil ang nagpapatibok na lang sa puso niya ay tanging gamot na lamang. At yung gamot na yon ang inaantay na lang na maubos. At nakapag-ready na din si Ashki kung saan niya dadalhin si Baby Xavier.
Nakahanap na po kami ng paglilibingan niya.
Siya?
Opo. Tatanong po kay Lord na bakit po ako.
Pero isang malaking himala ang nangyari na kahit ang doktor ay hindi makapaniwala dahil muling tumibok ang puso ni Baby Xavier. At ngayong buwan nga ay magtatatlong taon na si Baby Xavier. Tatlong taon na malakas at matapang na lumalaban sa kanyang karamdaman. Kaya kung anong tapang at lakas ng ipinapakita ni Baby Xavier araw-araw, ganun din katapang at kalakas ang mga magulang niya para harapin ang pagsubok araw-araw.
Ngayon, babanggitin ko lahat ng pangalan nila. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine thousand to, Ashki, ha? Ayan ang nine thousand. Yung one thousand from Beltran Team, one thousand two hundred from Jenny Yorokobi, two thousand from Saudi Arabia, three hundred from Mary Jean S. ng Bicol, one thousand from J C, seven hundred from Jamie ng Saudi, one thousand from Yayoy Chan, one thousand five hundred from Kamako Family, three hundred from Maria Leonora Angeles ng Porok, Pampanga.
Maraming maraming salamat po sa patuloy po ng pagtulong po kay Xavier. Malaking tulong po sa pang-araw-araw niya po at lalo na po sa pang-birthday niya po ngayon. Thank you po.
Alam kong minsan ay nahihirapan na din si Ashki. Minsan ay nakakaramdam na rin siyang sumuko dahil sa hirap ng mga ginagawa niya araw-araw. Ang pagsabayin ng pag-aalaga kay Baby Xavier at ang kumita kahit papaano. Kaya sobrang saludo ako kay Ashki dahil kahit ang gabi ay ginagawa niyang umaga para lang kumita at maibigay lahat ng pangangailangan ni Baby Xavier. Lahat ng pwede niyang pagkakitaan ay sinubukan na nga ni Ashki. Ang magluto ng chili oil, ang magbenta ng lip tint at kung ano-ano pa. Wala siyang hindi kayang gawin para sa anak niya. At ang tatay naman ni Baby Xavier ay pinasok na din ang lahat ng trabaho. At kahit masakit sa kanya na malayo sa kanyang mag-ina, lahat yun ay kaya niya ding tiisin para lang maibigay ang lahat ng pangangailangan ni Baby Xavier. Kaya alam ko kung gaano kamahal ng mga magulang niya si Xavier. Dahil sabi nga ni Ashki, hindi niya sasayangin ang pangalawang buhay na ibinigay ng Panginoon kay Xavier. Kaya lahat ay gagawin nila at ibibigay nila para gumaling si Baby Xavier at makasama pa nila ito ng matagal. At wala siyang hindi kayang gawin para sa anak niya. Kaya sana po ay wag nating husgahan si Ashki na kung minsan ay piliin niya na maging masaya din. Dahil hindi natin alam kung gaano kahirap bilang isang ina na makita kung ano yung pinagdadaanan ng anak niya. At hindi masama na piliin ni Ashki na maging masaya kahit isang araw lang. Kaya masakit din para sa akin na hinusgahan si Ashki nang piliin niya na i-celebrate ng isang araw ang birthday niya. Na piliin niya na maging masaya kahit isang araw lang. Kaya nakikiusap ako na sana ay wag naman natin gawin ito kay Ashki. Dahil hindi lang siya basta nanay ni Xavier. Isa siyang mabuting tao na kahit hirap na ang sitwasyon nila, lalo na sa mga pangangailangan ng anak niya, ay hindi rin siya nakakalimot na makapagbigay ng tulong kahit papaano sa iba. Na kaya niya pa rin isipin na makapag-share ng blessing kahit sa maliit na paraan. At muli po ay nagpapasalamat po ako sa lahat ng nagmamahal at nagmamalasakit kay Baby Xavier. At nagpapasalamat din po ako sa mga kababayan natin na patuloy na nagpapaabot ng tulong para sa araw-araw na gamutan ni Baby Xavier. At para sa iyo, Baby Xavier, happy third birthday! Hiling ko na sana ibigyan ka pa ni Lord ng malakas at malusog na pangangatawan. At hiling ko na bigyan ka pa niya ng mahabang buhay. At sana ay gumaling ka na sa iyong karamdaman.